Okay. So tuturuan kita dito ng parking. Reverse parking, ituturo ko siya dito. Ano?
Mm.
Nakita mo to, itong dalawang <clears throat> sakyan na to. Ayan, sa likod natin.
Mm.
Ayan.
Mm.
So dito tayo magpa-park ng reverse dito sa dalawang to.
Mm.
O, tatandaan mo lagi dyan muna, pag magre-reverse ka, itong kanto na to muna, ito.
Mm.
Itong side ng kotse na to, siya yung dapat makita mo dito.
Mm. Mm.
Halimbawa ngayon, di mo pa nakita din dito side mirror, di ba? So umupo ka ng tama.
Mm.
Yan, ganyan. Di ba? So dito, itong side na to, ng sakyan na to, di mo makita dito. So dalawang option pwede mong gawin.
Mm.
Pwede, sagad mo manibela, pupunta ka doon, hanggang sa makita mo lang to.
Mm. Yung yung kanto ng kotseng yun.
Ito. Then pangalawa, pwede kang pumunta doon, pumunta ka ng konti, okay, hanggang makita mo siya dito sa side mirror.
Mm.
Ilang kanto na yon. Siya kasing reference mo, itong kotse na to.
Mm. Mm.
No? So wala kasing guhit ng <clears throat> parking eh.
Mm. Mm.
So yan ang kailangan, yung sasakyan mismo yung reference mo.
Mm.
Okay? So meron pa namang space doon, yung kotse medyo malayo pa naman konti, halos pagitan niya ni halos ang kotse.
Mm.
Pwede kang pumunta doon ng konti hanggang sa ito ay malagpasan mo tong konti ito, itong sakyan na to, para makita mo yung reference mo yan.
Makita ko na. Mm. Yung kanto lang yan.
Para hindi na tayo pupunta din sa kabilang kalsada kasi maraming sakyan din dyan.
Mm. Mm.
Ano? So, abante ka ng konti. Baba mo yung handbrake mo. Okay, abante ka ng konti. Sige, yan. So, yan. Sige pa, konti pa. Lapitan mo to. Sige lang. Yan. Itong motor, di mo na masasabitan. Medyo malayo naman.
Mm.
Sige pa. Okay, yan ang mga option, ano?
Mm.
Mga option yan. Tapos, kung gusto mo pang dayain para mabilis makita, kumabig ka ng konti dito. Yan sa kaliwa. Sige. Para mabilis makita yan. Sige. Konti lang. Konti lang. Okay, sige. Konti pa. Ayan, stop. O, dito, madali mo na makita yan. Ayun, oh.
Mm.
<clears throat> Kita mo na siya. Ayan, oh. Ano?
Dito hindi pa.
Lalo pag sinagad mo manibela mo dito, pag sinagad mo pang manibela mo dito, sagad manibela mo dito.
Kita.
Dito sa kabila. Basta papupunta mo sa kanan yung sakyan mo, yung puwita ng sakyan, doon din ang kabig.
Mm. Mm.
Sasagad mo sa kanan kasi papupunta mo sa kanan, di ba? O, lagay mo sa reverse. Ngayon, pag reverse mo niyan, pag reverse mo, dito ka muna focus. Okay, so sige. Atras ka. Apak ka ng gas, konti lang. Tingin ka rin doon dyan muna. Then, dito. Pero main focus mo dito, kailangan makita mo yung side ng sakyan na yan. Sige pa. Sige pa, atras. Sige. Sige, dahan-dahan lang. Sige lang. Sige pa. Sige pa. Di ba nakikita mo na siya unti-unti?
Mm.
Sige. Sige. Kasi kailangan manipis natin yan. Yan. Yan, teka lang, brother. Sige lang. Sige pa. Yan, sige pa. Sige. Gas. Sige pa. Kasi malayo naman, di ba? Yun, malayo pa.
Mm.
Sige. Sige pa. Sige. Hanggang sa sumikip yan, konti. Pag sumikip na yan, gigitna ang manibela mo. Yan, masikip na.
Mm.
Yan. O, gitna mo na manibela mo muna. 1, and 2.
One.
Then, atras ka ng konti. Yan, sige. Go. Itapat mo lang yung gulong mo doon sa kanyang nguso. Sige pa. Sige pa. Yan, isang pa mo yan. Kasi may ano yan, may humps. Konti pa. Konti pa.
Okay, stop. Yan. Bakit pinatapat ko yung gulong mo dyan sa pinakanguso niya? <clears throat> Para maging safe tong tagiliran mo. Okay? Pag nandyan ang gulong mo sa side niya, okay? So, maiiwasan natin sumabit yung tagiliran ng sasakyan mo sa tagiliran niya, na? Okay? So, ngayon, tingnan natin. Kasi minsan, kala natin, okay na. Pero pag minsan, sikip pa rin. No? Pero sa ngayon kasi, medyo malayo pa ng konti. So, atras ka ng konting-konti lang. Yan. Up, konti pa. Irampa mo yung ano. Yan, okay na yan. Then lock na, no? O, then, sagad mo manibela, papunta dito. O, kasi papupuntahin mo yung puta ng sasakyan mo dito, no? Then, atras ka. Pasok mo, hindi pumasok yung side mo dito. Yan, yan, pasok na to. O, safe na safe na itong tagiliran mo. Sige pa. So, diyan ka naman titingin kung pasok na dyan sa side na yan. No? O, sige, atras. Yan, o, pasok na to. Wala ka na problema dito. Diyan na lang, ano? Ayan. O, diyan, wala ka na rin problema.
Wala na. Pasok na.
O, hintayin mo lang pumantay yung katawan ng sakyan mo dito sa sakyan na to. Sige, atras ka pa. Sige pa. Pa. Konti pa. Pag nagpantay yung dalawang side ng sakyan na yan, stop mo agad, ha? Okay, konti pa. Konti pa. Konting-konti lang. Okay, konti pa. Stop. Yan. O, gitna mo manibela mo. One and two. Yan. O, tingnan mo siya. O, pantay na tong side nito, tapos ganun din dyan. Atras ka na lang. Sige, dahan-dahan. No? Babalansin na natin yan. Okay? Diba? Ang balanse niyan, nakita mo? Slow down. Dito, balanse na dito sa side, dalawang side, dito hindi pa. So, ibig sabihin niyan, dito ang masikip niyan. Kaya atras ka muna konti. Sige pa. Konti pa. Okay, then stop. Para mabalanse mo kaagad dyan, pwede kang kumabig kaagad dito ng manibela mo. Sige. Then atras ka ng konti. Tingnan mo siya, atras. Papantay na yan, oh. Tingnan mo siya. Sige pa. Konti pa. Yan, o, gitna manibela mo. One and two. Yan, okay na yan. Atras pa ng konti kung tatapat mo yung side mirror mo dyan. Okay na yan. Yan. Stop na. Park mo siya. Then handbrake. O, ganun lang yung pagpa-park ng reversing, no? Importante yung side ng sasakyan. Pag walang guhit at alam mo kasya naman yung sasakyan mo doon sa paparadahan mo, yung side, yun ang ninipisin mo. Ninipisin mo na ninipisin yun. Ha? Hanggang sa makapasok yung gulong mo doon sa loob, then saka ka mag-adjust. Titingnan mo kung masikip, maluwag sa kabila, masikip sa kabila, maluwag dito, ano, no?
Kailangan so, pala makita ang kanto ng aatrasan.
Yes, ano? Yan, ano masasabi mo?
Good.
<laughs>